Ibaan Public Market. O, sabi, nandito na raw yung mga nagtitinda sa night market dun sa Ibaan. Nandito na raw sila sa baba. Tingnan natin. Yung mga galing sa night market sa bayan. Yun! Talaga naman. Ayos na ayos ang pwesto natin, ha?
Yan, nakasaysay.
Ayan, yung mga nagtitinda ho ng isda natin doon sa bayan, sa night market. Eto, nandito po sila sa palengke natin. Ayan. So, paano sila? Sarado sila? So, ibig sabihin, hindi sila pinapayagan na magtinda. Pwede rin. Ah, okay. So, pwede rin pala magtinda. O, yung presyo natin. Hello, kuya. Yung presyo natin, ganun pa rin ba? Katulad doon? Ganun pa rin. O, baka ako nagmahal kasi nandito kayo sa palengke. <laughs> Kasi sila mga nagtitinda, walang pwesto dito sa palengke natin. Kaya, kumbaga, binigyan sila ng pagkakataon para makapagtinda. So, nandito sila sa baba ng palengke. So, ganun din pa rin yung kanilang presyo. So, ito mga ganito mga nakasupot-supot na yan. 100, 100, 100. Ang tilapia, madam, magkano ang iyong, ano tawag dito? Bangus.
Bangus po, 120, 140 at 220.
O, magkano? 120, 140, at saka 220.
220.
O, malalaki yung kanilang tilapia. Lakad tayo dito. Hello, madam. Kumusta? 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 Kumusta?
190 ari po.
So, kailan kayo nag-start dito, madam?
Kailan pa tayo nag-start? Pang 4 days na. Sunday po.
Sunday, last Sunday.
Ano na tayo nito?
So, ito yung pagka mga processed goods, processed meat. Kuya, ano bang tawag dito? Dila-dila? Ang alam ko, dila-dila, no?
Dila-dila po, longganisa.
Dila-dila, longganisa.
Po.
Yan, tapos ito, mga marinated na.
Marinated na.
Manok, atay, fresh manok, atay balunan.
Fresh manok po. May atay baluna. Sumababang presyo, may hiling lagi.
O, magkano yan? Magkano yan?
190 lang ang manok, 200 itong garning choice ka.
190, 200 ang choice gas. Ang atay, atay nga rin, no?
Oho. Ari po, atay balunan, 200.
Atay balunan, 200.
May marinated na.
Marinated, magkano yan?
349.
Kompleto pa rin dito, ha? Konting sakay lang ng tricycle. Dito na. At makikita nyo si ate nagbabalot ng pampais. Magkano, madam?
Pabalot ng pamain.
Magkano yung pamais na yan?
160 bossing ang galunggong.
160. Anong isda yan? Anong isda? Galunggong. O, 160, pamais, galunggong. Nakapais na pala. Tulingan. Magkano tulingan?
Tulingan, 240 po ang kilo.
240. At ito galunggong din, ano?
Apo.
Magkano to?
180 po ang galunggong.
180.
Ang pusit, 200 po ang pusit.
Tapos ang pusit, 200 ang pusit. Okay.
Ate, 100 ako dito. At yan ay hilig ng mother.
100 po.
Lakad tayo ng konti dito. So, nandito pa rin, manok. So, ito pa rin yung mga nasa bayan natin. Nandito lang sila sa pwesto, sa ano nila, sa palengke. Hello, madam. Ito mga gulay. Buko, kalabasa. Magkano ang buko, madam?
100 po ang kilo.
100 ang kilo. Yan. Sa mga naglilihi, ito na ang Indian. Mayroon na siyang alamang. Oh, gulay-gulay. Sa mga gustong mamilay <laughs> at mahingkay. Ayan. Magkano ang ampalaya, ate?
100 po ang kilo.
100 ang kilo. Si Boss Balot. Si Balot ni Manila Boy nandito rin.
Ganda nga po, sir.
Nakasama ka rin dito?
Oo, napasama tayo, sir, pero talagang
Pero wala ka doon sa ano, sa bayan.
eh, baka ho magkaroon ng slot doon, sir, gawa ng irarapol pa ho yung mga pwesto.
Ano nirarapol pa? Okay.
Eh habang wala pa eh, kahit na nakakalungkot, talagang
Banat lang, banat.
kailangan lumabas sa buhay.
<laughs> Yes. Parang kita ko doon 54 or 55 yung pwesto.
Oh, yung mga slot ko na irarapol.
So, nirarapol pa siya talaga.
Irarapol ho para hindi raw bias sa iba.
Oo nga naman, oo nga naman.
Yung makukuha pwesto kung buka na or sa huli.
Pagka nangihina yung tuhod, di kayo pumunta. Nandito pa si Manila Boy. Ang balot ni Manila Boy.
Yan o, sir. Hindi nagbabago.
Ang balot na hindi kayo mabibitin. Naks!
Yan. Salamat, sir.
<laughs> Malalaki ba? Malalaki ba ngayon?
Magaganda ho, balot sa puti po.
Tingnan nga natin yung balot sa puti daw ni Manila Boy.
Ito eh, sir, eh, libre ko na sa ito. Medyo hindi pa ho.
Ayun! Malalaki nga, no?
Medyo, sir, eh, dito ko na ilalagay dapat.
Hindi, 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 kuya. Hindi, kuya, hindi, kuya. Hindi, hindi, hindi.
Oo. Oh, papatikim ko sana sa'yo eh.
Hindi, hindi, hindi. <laughs> Wag, wag, wag. Okay lang yan.
Oo. Ayan, sir, salamat po sa nagbablog kay sa ating sir na taga-ibaan ako.
Oh, yung balot.
Sir, malalaki po, sir. Balot sa puti.
Oh, oo nga, malalaki. Punta kayo dito. Ayos to, ayos to.
Oo, pampalakas.
<laughs> Walang kakupas-kupas ang balot ni Manila Boy. <laughs>
Eh, lagi-lagi ako namili kay Manila Boy eh. Quality rin ang suka natin, sir.
Ah, suka?
Gawa ng suka ho natin eh.
Homemade ba yan? Gawa mo rin yung suka?
Oo, gawa ho. Gawa ho ni Mrs.
Okay, okay.
Thank you, thank you. Thank you, boss.
Okay, okay.
Oo.
Boss, thank you. Thank you, thank you.
Salamat ho, sir. Thank you.
Okay, Doc.
Malaking bagay po yung nakikita nila.
<laughs> Okay, so punta kayo dito pag mamamalengke kayo pagkatapos ng trabaho.
Eh, dito nyo kami puntahan sa Ibaan Public Market.
Ayan. Anong tinda ni ate? Sige nga.
Longganisa, Tapang Taal, manok baboy.
Yan.
Hamonado.
O magkano naman yung kilo-kilo natin yan?
Ang longganisa po is 220. Ang liempo is 340. Tapang Taal 360. Manok 190 lang po.
Alin yung tapang taal?
Ito po.
Ito, ito.
Yes po, Tapang
Ah.
Ayan. Oh, puntahan niyo si ate. Ano pangalan ni ate?
Blessy Longganisa po.
Glessy?
Opo.
Glessy Longganisa. Oh, pangitang-pangita, bilog si ate. <laughs> Okay, so good luck ate ha. Ayan. So, ito. Bumili tayo ng halagang 100 piso na pais na isda kay ate.
Thank you po.
Siyempre pa...
May hiling na po yan.
Oh, thank you. Paborito yan ng Mother Dear.
<laughs> Galunggong po.
Thank you, madam. Thank you.
Thank you din po.
Okay po.
195 na lang.
O, yan mga taga-Ibaan, parni kayo din eh. Di na ho sila lumipat. Same price at sariwa pa rin yung kanilang mga tinda kahit hapon na. Sariwa, sariwa. Yeah. Ano?
Magtitinda lang ang hindi.
Ang hindi sariwa. Basta nadidiligan sa gabi, sariwa yan, ano? <laughs>
Kailan kang upload niyan?
Ah, mamaya. <laughs> O madam, saan galing ang kangkong ni ate?
Ano daw to? Sa Tingga, itaas.
Dito sa atin.
Ah, dito na sa iba niya.
Yan. Oh.
Ganda yan.
Kangkong. Magkano ang tali?
Sampu-sampu lang yan.
Sampu-sampu. Magaganda ha. Magaganda.
Kayang-kaya sa budget.
Malinis yung ano ha. Parang kahit ilabon lang tapos sausaw lang sa kalamansi. Okay na tita, no?
Sila ng konti.
Oo, aasin na ng konti. May asin! Anong meron dyan? <laughs> Yan, may asin, suka, toyo, mantika. Ano pa? Bawang, sibuyas, pangrikado, lahat na, nandyan. <laughs> Oh, salta lang kay Dini ng kaunti, makikita nyo si Lola dyan. <laughs> Okay, so pagka naman mga gulay, eto, meron tayo dito. Ano pangalan ni ate?
Los na, los.
Si Ate Luz. Ayan, oh, yung kangkong niya talagang fresh na fresh. Pinagmamalaki niya yung kanyang kangkong. Galing daw ito ng Sabang Tingga. Tingga. Okay, masarap. Mukhang mabango ha. Pwede, pwede. Okay, okay. Thank you, madam. Hello po.